So, ang tawag dito is dark mocha. Mm. Ah. Magandang magandang gabi sa inyo lahat, aking mga kabanana. So ngayon, nandito tayo ngayon sa sikat na sikat at bagong-bagong renovate. So kasama ko po ngayon si Nadine Samonte ng buhay ko. So ako nga pala, ah, sino ba dapat?
Samonte. Lustre.
Ah, Lustre <laughs> Nadine Samonte. Nadine Lustre pala. Ito, pakita ko sa inyo kung gaano karaming tao. Oh my God. Love, pila ka na. Kita nyo, grabe, sobrang daming tao. Ayan, grabe. Ayan, oh. Sobrang daming tao. Akala mo merong artista na darating. What na nga tayo rito, nagbablog tayo, nakikita nila tayo. <laughs> Ah, uh, ano masasabi mo dito sa dinatnan natin dito sa Tagaytay?
Haba, grabe.
Ha?
Ang haba ng pila.
Haba ng pila. Grabing haba, guys. Ayan.
Sayang niya pang pumasok kanina. Video pa sa labas.
So, tawag dito, uh, buti nakaabot tayo. So, sabi nga nung guard kanina, parang ayaw niya na nga magpapasok kasi sobrang daming tao. Pero, sa, pero mas konti pa to dati kasi ang pang three weeks na ata to eh. Pang three weeks na to.
Talaga?
Oh. Ewan ko lang kung pang three weeks na to. O, o mahigit. Pero mas malala nung dati kasi mas madami talaga, grabe. Yan. So pumila na kami kasi baka maunahan kami. Yan. Eh, kapeng-kape na yung mga tao rito. <laughs> Grabe. Pero ang alam ko, malayo ata ang itsura nito dati, no?
Ah, mas malayo.
Talagang sobrang renovation yung ginawa talaga na ri- nila rito. At pagdating natin sa loob, malalaman natin kung anong itsura nga ba. So ayan, umaandar naman na yung pila kahit papaano. Ang sabi nila, dapat pumunta daw dito ng weekdays. Pero dahil Sunday ngayon, kaya pumunta kami.
Mukhang ano na tayo, alas singko na tayo <laughs> makakauwi.
So, ang sara nito is two A M. So baka makauwi tayo dito ng mga uh, two A M ng Monday. Ah, uh, two A M ng Tuesday.
Yeah.
<laughs> Dito na natulog. That, naaamoy mo ba yung naaamoy ko?
Nalay.
Naamoy mo ba yung naamoy ko na parang amoy kung ano man? Naamoy mo ba yan?
Oo. Ulam, baka dun yan.
Ah, dun pala. Baka dun pala yon. Yung mga sisig-sisig. Yan. So may katabi kasi siyang restaurant eh. Yun natin kay Chito Miranda, no?
Oo.
Tsaka kay Neri. Eh, yun, no? Yun yung nando dun. Nasa gilid. Katabi nito. No? Kasi dati akala namin, di ba dati akala natin bukas to?
Oo.
Kaya, uh, kaya doon kami nag-Starbucks sa kabila.
Close pa. Doon tayo nag-Starbucks sa kabila.
Pero maganda din.
Nilakad.
Pero mas solid to, mas malaki, no?
Bakit naman kasi magiinom lang ng kape dito pa sa Tagaytay? Ano bang meron?
Dahil birthday ko.
Ha?
Birthday.
Ay, oo nga pala, birthday niya nga pala. So, hindi pa pala tapos yung birthday niya, no?
Two thousand years later.
So, mga kabanana, nandito pa rin tayo sa ano. Yan. Nandito na tayo sa pangalawang row. So, kanina, nasa pang six or five tayo na. So, kung makikita nyo yung pinto na yon, sobrang laki. Akala mo yung lalabas at saka mga papasok ay mga artista. Akala mo, instant, instant celebrity. Tignan mo yung mga lalabas at saka papasok. Oh, di ba? Grabe naman yan. Oh. Alam mo, mga celebrity mga pumapasok tsaka lumalabas, no? Grabe, sobrang lupit. Uh, ibang klase talaga ang, ang renovation na ginawa dito. Starbucks Tagaytay. So, ayan. Konti na lang, malapit na tayo. Ayun, no? Titikman na rin natin ang kape. <laughs> Kape lang. Pinilahan pa. Hindi, actually, yung lugar talaga, guys. Yung lugar. Actually, kasi maganda kasi talaga yung lugar. Na?
Thank you. Ano ba kasi?
Maganda daw yung lugar.
Ah, okay.
Oo, maganda. Ayan. Natawa sa sila.
One eternity later.
So, nandito na po tayo sa pintuan ng uh, Starbucks. Grabe, sobrang daming tao. Tignan nyo, look at this. Sobrang laking pintuan, men. Smile. Yan. Konti na lang. Kasi madilim kasi dun sa labas kanina, kaya...
Dose na pa lang? Ito po kasi, uh, splash lang siya ng sweet cream. I-check mo pala yung ano, yung device. Alam mo ko, hindi ko na ano yun eh.
Di ba pinapa-turn up ko sa'yo? Di ba?
Sir, mocha na twenty size? twenty size na. Anything else?
One, two, three, four, go.
Ay, sabi ko heart.
Ha?
Gold pala yung ginawa. That's gold yung ginawa.
Ano ba yan?
Ruby.
Mm-hmm. Okay. Alright. Alright.
Pink lang. Blackpink in your area.
May uwi siya? Tingin? Oo nga, no. Alam mo kung...
Mm.
Sarap ah. Sarap nga. Mm, sarap nga. Nice. Mm.
Blackpink in
Blackpink in your area. Mapapasayaw ka talaga. Sayaw. Mm, tut, tururu, tut, tururu, tut. Tururu, tut, tururu, tut, tururu, tut. Hmm, sarap ah. Magkano yung ganyan? Sarap. Mm. Gutom ang lola mo. Magkano yan? Magkano?
one nine.
Grabe guys, one ninety-five. Panis. Napakasarap. So guys, sa totoo lang, good thing din kasi walang music dito sa loob. Kung may music dito, sigurado copyright tayo. At ewan ko lang kung tayo lang ba nagbablog dito, baka meron din sigurado. So ang tawag dito is dark mocha. Mm. Ah. So, ayan.
So, kape siya, kape. May kape siya. So, meron din siyang kape. Dark mocha naman. Ano yun? Oh, ano yan? Ano gagawin mo dyan?
Pakilinisan.
Ah, ano pakilinisan? Huwag ganyan. May mga batang nanonood dito. Grabe ka. Mamaya mapatawag din tayo ng M T R C B nito. Naku puta, ano man teteng? Ano kang teteng? Ano yan?
Paano mo lilinisan yan?
Ha? Eh, gumamit ka ng vacuum pag... <laughs> O kaya basa na basa.
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Oh. Ganda rito. Wow. So, magandang magandang uh, gabi sa inyo lahat aking mga kabanana. So, nandito tayo ngayon sa loob ng C R ng Starbucks. So, iihi muna tayo. Medyo may something daw dito sa bowl. Kaya may lumabas na babae na customer at hindi na dito nag-C R. Kasi nakakadiri daw. Merong something sa bowl. Paano may something? Ibig sabihin may jumebs dito pero hindi niya i-flash. Meron namang ano rito eh. Mukhang sira nga idol. <laughs> Kaya pala lumabas si ate kasi meron siyang nakita. Kahit si Joyce, nung pumasok siya rito sa C R na to, meron daw, um, meron daw, meron daw something dito. So, i-open ko pa ba o wag na? Siguro wag na, baka masuka tayo. <laughs> At yan nga mga kabanana ang video natin ngayong araw, no? So ayan, uh, inabot tayo ng halos um, two A M dito sa Starbucks at hindi pa rin sarado pero hindi na sila nagpapapasok, no? So medyo nag-uwian na din yung iba pero marami pa rin tao ta- talaga sa loob, grabe. Um, hindi sampu, mahigit, mahigit, grabe kasi ang lawak ng Starbucks na bagong renovation ngayon. So ayan mga kabanana, sana nagustuhan nyo ang video natin ngayon. So abangan nyo pa ang susunod na daily vlog natin kung saan nga ba tayo makakarating mga kabanana. So ayan, um, pasensya na mga kabanana kung gabi tayo nakapunta. Pero sa mga susunod baka um, tawag dito, um, may araw na kasi hindi nyo nakita yung, uh, hindi nyo nakita yung paligid, di ba, sa likod. Pero okay lang yan mga kabanana kasi minsan kasi masarap pumunta dito ng gabi. Mas chillax at mas malamig.
Pero susunod, pupunta tayo dito mas maaga para makita nyo naman ang ah, magandang view, no? So, yan lang mga kabanana. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Ayan. So, sana gustuhan nyo yung video natin. So, kita-kits na lang ulit. So, pauwi na kasi kami guys eh. So, ayan. Halos buhay na buhay pa rin dito. Akala mo New York City. <laughs> Akala mo nasa Taguig ka, buhay na buhay. So, ayan. Um, loba, lobat na kasi yung C P kaya iPad na ginamit ko. Visit na rin yung kasama ko. Ba't ka nabibwisit?
Eh, kasi konti lang yung na TikTok ko.
<laughs> Nabibwisit siya guys kasi konti na lang daw yung na-TikTok niya ngayong <laughs> araw. Eh pwede na mag-TikTok dito. Ang lawak-lawak ng daan. O let's go na, mag-TikTok na tayo.
Ayoko, ayoko na. Wala na akong gana.
<laughs> Ang cute talaga ng kasama ko eh. No?